Pag binabalikan ko po yung mga dating vlogs, tinawag ko pala yun. <laughs> Nasabi ko pala yun. <laughs> Parang lahat ng yun, kinain ko rin eh. <laughs> Dahil sa pag-ibig. Ang bihira. Totoo pala yun, no? The more you hate, the more you love. Wala lang, na-realize ko lang po. Kasi, napapanood ko lagi sa TV. Kaya, huwag talaga tayo magsasalita ng tapos, no? Kasi hindi natin alam kung ano yung magiging resulta or susunod na mangyayari. Wala tayong kasiguraduhan, di ba? Kaya huwag tayo agad-agad magsasalita ng tapos. Kaya ngayon, hindi na po ako nagsasalita. <laughs> Ayoko na po. Parang lahat ng sasabihin mo ay baka hindi magkatotoo. Means, alam niyo po, pag binabalikan ko, nakikringe po ako sa sarili ko. Ang cringe! Parang masasabi ka na, ang cringe! Nasabi ko pala yun. Dapat di ko na lang sinabi. Sabi ni Tita Mary Grace Fernandez, kagaya ng sabi mo sa vlog na kahit 18 ka na, hindi ka pa tatanggap ng boyfriend. <laughs> Pero ano po yung nangyari? May boyfriend po ako. <laughs> Kaya, wala talagang magagawa. Sabi nga po, <laughs> di ba, sa kanta, kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Tsaka, nariyan pa rin naman po, di ba, yung boundaries, yung limitations. Kaya, pag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Ganun lang yun. Kasi kung hindi mo sinunod, ikaw yung mawawalan. Ikaw yung manghihinayang. Ikaw yung iiyak sa huli. Andiyan na eh. Walang pakawalan. Hindi naman minadali. Matagal din kaya yun. Years din po bago naging kami, di ba? Kaya matagal rin po yun. Hate na hate ko talaga si Langga nun. Parang nakukulitan kasi ako sa kanya. Mga ganun. Pero, totoo pala yung kasabihan na the more you hate, the more you love. Parang, Pag wala na yung kulit niya, parang hahanap-hanapin mo na, ganun, di ba? Kasi nasanay ka sa kakulitan, tapos biglang mawawala. Yung mga ganun, totoo pala talaga yun, no? Tapos yung, imagine niyo mga kalangga, yung dating hate mo, mahal na mahal mo na ngayon. Patay na patay. <laughs> Hindi naman sa patay na patay. Parang, love na love mo na ngayon. Kung dating hate mo lang noon, ngayon, love na love mo na. Pati yung butiki umagree. <laughs> Umagree yung butiki. Ganun talaga yun kapag umibig, sabi nga nila, hahamakin lahat. <laughs> Masunod ka lamang. Hahamakin lahat, masunod ka lamang. At talaga naman. Parang sarap ng pakinggan, ano? Sabi ni Tita Gina, kuya mo noon, palangga mo na ngayon. Kaya nga eh, nakikringe po ako sa sarili ko. Ako po yung nakikringe. Cringe. <laughs> Yung ano, yung sasabihin, ano, kuya, kuya, kuya. Ang bihira, kuya. Kuya. Totoo pala yun. Parang panaginip. Charis.